Kakauwi ko lang from Batang Quiapo taping at meron akong kinikrave for dinner. Lagi ko siya nakikita sa FYP page ko. So, eto na tayo sa kitchen. Let's eat! Boosh! Eto ang drawer ng mga delata ko. And we're going to be having 555 sardines in tomato sauce. Sobrang sarap nito, especially with calamansi and sili. So, ayan, pagka-open na pagka-open, maaamoy mo na sobrang bango at talagang ang dami ko maaalala sa pagkain na to. Kasi ever since bata, yan ang kinakain ko. And idediretso na siya sa rice. Pwede mo din siya igisa. Pero ako, carry na yan. Masarap na. Let's eat! Pak. Napapasayaw pa, oh. At syempre, kailangan ko ng sili para maanghang. Tingnan niyo naman kung gaano kalaki yung sardinas. So, bonggang-bongga talaga yung 555. Halos yata lahat na ng Pinoy nakatikim na ng sardinas. Alam niyo guys, basta may pagkain tayo, blessing na yan. Kaya dapat magpapasalamat tayo at syempre wag magsasayang ng pagkain. Ayan, masaya na yung gabi ko. Good night! Syempre, charot lang. Andito na kasi yung orders ng phone ko na ipapamigay ko sa livestream ko on June 6. So guys, hindi yan sponsored. Binili ko yan para sa inyo. At ipapamigay ko yan sa June 6 at 5 p.m. sa livestream ko. Kaya pindutin niyo yung calendar para ma-notify ka on June 6. See you!